Ano ba dapat ano, ah, Ethan, yung katangian ng isang successful na nagnenegosyo?
Pala.
Sa tingin mo?
Ano po, um, um, honest honesty din po, eh, tapos dapat kahit i wala walang taong nanonood sa'yo or walang nakapaligid sa'yo, dapat yung service na binibigay mo is buong puso pa rin. Kasi alam um, mahal mo yung ginagawa mo and dapat nakatuon yung atensyon mo dun, ganun po.
Hmm, yun importante.
Ilan na yung manpower mo dito sa iyong business?
Um, manpower ko po dito is nasa thirty-two po.
thirty-two.
Yes po.
Oh, marami na. Mm. So, nakakatulong ka na sa pagbibigay ng trabaho dun sa mga tao mo, 'di ba?
Yes po.
Mm. Kaya, ah, dun sa mga, ah, gusto rin, halimbawa, katulad mo na, ah, may negosyo rin na iniisip, eh, sabi mo nga, eh, ah, ngayon na ang tamang panahon, oh, para simulan kung ano man yung inyong, ah, yung inyong, ah, negosyo.
Mm.
Ilang taon pa ba? Kasi third year, ilang apat na taon lang ba yung kurso mo sa kolehiyo?
Yes po, four years po.
Mm, so hopefully, in God's grace, eh, next year, eh, ma- makakagraduate ka na.
Yes po.